Tricycle na may napakalaking speaker, pinakamalaking tambucho sa Pilipinas, Raider na kusang umaandar, Boss Lucio na tumatalon, Riddick na napawaw, Bibay na nagulat, at Boss Lucio na sumasayaw. Kumpare, kwento ko lang sa'yo yung napakalupit na event na napuntahan ko. Habang papunta nga sa event, ay gamit natin tong motor nating si Jane, ang ating Dominar four hundred. Isang taon na pala sa akin tong motor na to, ngayon ko lang nasabi yung pangalan niya sa vlog ko. Gabi na rin pala nang marating tayo dito sa V-Lane Exhaust event ng Z one Moto. Nandito rin pala tayo para suportahan ang ating tropang si Boss Lucio. Sasali kasi siya dun sa Malaysian culture, sana manalo siya sa gabing ito. Nagsimula nga palang pag-iingay ng pumasok ang vlogger na to. Napakalupit ng Raider niya, kaya naman hindi nagpatalo ang katabi ni Boss Lucio. Kusang umaandar yung motor na to, kaya naman si Bibay napasayaw na lang dito. Kabilaan na nga yung bombahan ng mga oras na to, kaya naman yung Raider F I lalo pang nagpasiklab. Lalo na nung lumapit na yung may-ari nito. Sigurado kung nandito ka sa event ay baka matanggal din ang tutuli mo, pati naman si King Riddick dito, napawaw na lang sa gilid ko. Si Bibay naman, gulat na gulat ang baklang to. Talaga nga namang nakaka-inspire ang Raider na to. Sana sa mga susunod na event ay makasali din tayo sa mga ganito. Pagkatapos nga magpasiklab ng Raider na to, tignan nyo naman ang lupit ng tricycle dito. Balita ko, mas malupit pa raw sa speaker ng kotse ang tricycle na to. Hindi pa nga tapos magpasiklab ang tricycle na to, eh bigla namang may pumasok na big bike dito. Makikita nyo, sobrang laki ng tambucho nito. Si Boss Art nga pala ang poging rider dito. Pero syempre, hindi magpapahuli si Boss Lucio. Malakas din daw, kaya naman si Bibay bigla na lang napasayaw. Maya-maya nga lang ay tinawag din si Boss Lucio sa stage at nagulat kami sa mga sinabi niya dito.
Ay, mga kasama ko, halika kayo dito, tara!
Sinama niya pa kami dito sa stage. Nako, napakabait talaga ni Boss Lucio.
Tayo mamaya kahit hindi maingay yung motor ko.
Yun oh, humble oh. Dahil sa sobrang bait mo, may sorpresa pala sa'yo ang event na to. E buti na lang daw nakapag-practice pa si Boss Lucio.
Eh, ano, ano? Hindi ako sumasayaw. Ano, ano, hindi ka sumasayaw? Hindi, hindi.
Ay hindi raw pala siya sumasayaw. Ay, ay, ala, nagpasiklab na si Boss Lucio. Akala ko prankster lang, dancer din pala ang taong to. Eh, hindi pa talaga titigil. Hoy, awatin nyo to! Sobrang saya nga ng event na to, kaso nga lang hanggang madaling araw pa matatapos to. Sana sa susunod na punta ay kasali na tayo dito. Maging inspirasyon natin ang mga malulupit na motor na to. Kaya sa maikling oras, salamat sa pagsama mo.
Ano, ano, hindi ka sumasayaw? Hindi, hindi.